Yun, so good morning mga tol. Nandito naman po tayo sa port ng Cebu, sa Pier 3. At tayo po ay biyaheng Bohol, papuntang Tubigon, Bohol, at diretso po tayo ng Panglao para sa servicing ni client.
Dadaong na po tayo sa port na Tubigon, Bohol.
Ang ani ng konsumo.
At ito na. So palabas na po tayo ng port mga tol. At ang schedule natin kay client is 10 AM. Oras natin is 8:49 AM mga tol. Nandito na naman sila. At kanina mas maganda pa yung panahon, ngayon mula na. Silong muna tayo mga tol. Ayan mga tol, nandito na yung vehicle. At kagagaling lang ng delivery. Ito na. Okay. So, ito na, wala na tayong bihis-bihis pa. So start tayo. Gagawin lang natin mga tol is replace unit na po to. Kasi ano po, for upgrade po tong unit ni vehicle na to mga tol.
Ito yung status ni unit. Hindi po siya nag-stable mga tol. At hindi natin alam kung anong QE number nito, natanggal na. Gawin natin yung change unit or i-upgrade natin. Sa ganitong status, either nakat yung SIM or na ano po, out of service po yung network nito na nakalagay na SIM card, or 'di ba sa unit may problema yung unit. Pero kadalasan sa mga ganitong status ay ano, problema sa SIM card. So ito yung pampalit natin. Itong ganitong klaseng unit. Ayan, change unit po tayo. Okay. Ito na, na-replace na natin. At na-power up na po. So okay. Initializing yung status. Antayin natin na mag-stable po itong backup unit. At i-edit na po natin ito mga tol para ma-encode sa web tong replace na unit na to, yung details, at para makapag alert testing po tayo. Ayan na, na-send na po natin yung details ni itong unit na to, si backup unit. At meron ng notification na for edit na nila. Tayan lang natin na pwede na tayong magpa-alerts yung feedback galing kay CS or customer service mga tol. So ayan, okay. Test na po tayo ng mga attachment alert mga tol. Ayan, tanggal na. At ito na yung notification. Okay, sending na. At balik natin.
Ayan. Ito na yung main supply alert. Ito yung panghuling alert mga tol at yung ignition off. Ayan, naset sa off na po siya. At tayo lang natin na mag-send po. Ayan. Medyo may kalumaan na tong vehicle na to. Pero ginagamit pa nila. So okay. Ayan, na-send na po yung huling alert. Yun po yung ignition off. Ayan, okay na mga tol. May feedback na, pwede na natin i-fix. Ayan na. Kompleto na yung pinapa-alert natin kanina. At yan, bound for Tagbilaran City, Bohol na po tayo mga tol. Ayan, nandito na po tayo sa Tagbilaran, Bohol mga tol. Meron lang tayong hintayin na isang toll squad. Papunta na po daw siya dito. So antayin lang natin mga tol. Ayan, so ito na mga tol, yung sinabi ko kanina, isang ating toll squad or isa din natin tong kumbaga mentor <laughs> sa ating channel.
<laughs>
Yan, welcome back.
Mentor, Kiss Kiss Coco.
Yeah. <laughs> Welcome back. Ito po si Papa J81 Vlog.
Papa J81 Vlog.
Ayan. Ayan po yung ano niya channel, paki ano po?
Huwag niyo i-subscribe. Huwag niyo
Pakitulong, tulungan lang po tayo pataas. At ayan, maraming salamat tol.
Di pa baba.
Ay, ito naman eh taga ano po siya, taga dito, Tagbilaran. At napakabuting tao to mga tol, no? Tingnan nyo, oh, hinatid pa, sinundo tayo, hinatid pa tayo sa papuntang client mga tol. Oh. Pero ito, dito libre ha, may bayad to. <laughs> So ayan, kita kits doon sa client mga tol.
Yan, ito mga tol. Ayan, ito yung vehicle na i-check natin mga tol. Ayan. At ayan, pwede na natin tong umpisahan. Try natin. Ayun. Status ni unit is wala siyang supply mga tol. At tingnan natin kung ano yung problema na wala siyang supply. Check natin mga tol ha. Mga tol, nakuha natin yung supply, main supply at itong ground. So meron siyang, ayan, may reading siya. So ito na yung problema sa unit. Ayan, ito yung problema mga tol, wala siyang power, hindi siya nag-power up. Okay. So change unit tayo. Ayan, ito po yung backup unit yung na palit natin mga tol. Ayan, meron na siyang supply. Edit lang natin para ma-encode. Ayan, nasend na natin yung details mga tol. Antay lang natin na mag-confirm at pwede na tayong mag-start na magpa-alerts.
Ato ma'am.
Ayan, meron ng,
Kanya 6 wheels ma'am para Tubigon, Balikbayan box.
ayan, na-notify na ni customer service na na-send natin details mga tol.
Ah,
Antay lang natin yung
kuan mo na iyang ruta. Ako magawa sa L3.
confirmation na pwede na tayong magpa-alert testing.
Dili 6 wheels may kanang Tubigon ma'am.
Baka ito na.
Kanang balikbayan box kanya ang atong giabangan ron kuan mo gyapon iyang biyahe karon nga Tubigon.
Try natin. Okay, ito na nga. So, alert na po tayo. Ayan, same lang po sa ginawa natin kanina, auxiliary.
Para Tubigon. Ah, sige, salamat ma'am. Bye-bye.
At tingnan natin. Ayan. Ayan yung auxiliary alert mga tol.
Ayan, okay na. Sending na po siya. So, dito tayo sa emergency. Ayan yung emergency button. Ayan, okay na si emergency button mga tol. At ito na yung ignition on and off. Okay siya. Ayan, nakaset na sa on. Ayan, ito po. Sa mga ganitong senaryo mga tol na malapit po tayo sa airport, parang nai-minimize po yung signal na andito banda na area. Kaya ito po, delayed po yung sending niya. Mas ano po, matagal-tagal po siya masend sa web. Okay, nasend na po yung ignition on. Set naman natin sa off. Ayan, naset na sa off mga tol. Ayan yung notification niya. At ito yung panghuling alert. At ito na, yung nasend na po mga tol. At tayo lang tayo ng feedback na pwede natin ito i-fix para makauwi na. Yes, yes sir. Okay. Awa na. Okay, pwede na.